Yo, what's up na naman mga guys, and welcome back to our video, and this is John P. Opeña. So for today's video po ay meron na naman tayong i-review yung ating speaker natin na galing sa Junkshop. So ayan guys, yung dalawang speaker na pares, ayan, medyo matibay pa kasi kapal yung kanyang magnet. Ayan. Tapos bali 40 watts po ito. Meron pa tong kasama. Itong dalawang tweeter pares din. Pero yung isa dito is hindi na ata daw tumutunog yung isa dito. So di ko lang alam. So hindi ko na ito magagamit. Pero dito sa kanyang speaker na to, mukhang matibay pa. Kahit may mga kalawang na, medyo goods pa yung kanyang ano niya eh, speaker niya. Bali 40 watts po to and kalagay dito, tapos 6 ohms. Ayan. Mukhang matibay pa to ah. Tapos yung kanyang ano yan, itong surround niya. Tapos yung kanyang cone, ayan, D4. Sa kanyang ano yan, voice coil, mukhang matibay pa to. Kasi sayang naman to, kaya kinuha ko. Ayan. Matibay siya oh, gumagalaw pa oh. So medyo smooth pa yung ano niya and wala pang sabit. Ayan. Napakalinis pa rin dito. Medyo ito meron na din, may sumasabit na, pero itetesting natin. And gagamit tayo ng amplifier na MT502. Ayan. Sa mga gustong bumili ng ganitong amplifier at interested kayo dito sa ganyang quality, so ilalagay ko na lang po sa comment section or sa description box na makikita nyo din yung ating link niya, and doon po kayo mag-order. Then ilalagay ko na lang po yung kanyang price nito sa kanyang ano yan, sa comment section. So yan, napakatibay po niyan and kayang-kaya to sa dalawang speaker. Ayan. So hindi ko na tatagalin to, tetestingin na natin siya. Guys, simulan natin ang pagwa-wiring. So dito yung kanyang mga input ng speaker na ilalagay natin dito sa kanyang mga output. So gagamit tayo ng screw.
Tapos, i-check nyo yung kanyang polarity. Kung saan nakalagay yung negative at saka yung positive. Kung positive yung sa wire, ilalagay nyo naman dito sa kanyang positive. Ayan. So, napakasimple lang po ang pag-wiring nito. Tapos, gagamit ka ng screw. Eto. May kasama na itong screw sa pagbibili na nitong amplifier. So, hindi na kayo mahihirapan dito. So, ito na siya guys. So, nai-wiring na natin. Napakasimple lang. Ito na po guys yung kanyang setup natin. So, napakasimple lang po yung kanyang pag-connect. Then, gagamit na tayo ng supply. So, bali naka power station tayo. Tapos, ito yung gagamitin natin na 14 volts power supply na i-convert natin dito sa kanyang amplifier. So, ayan. Meron siya ditong 9 to 24 volts. Ayan. Then, isasaksak natin to. Ito. Dito sa kanyang dulo. Ayan. Ayan. Napakasimple lang po. Then, i-on natin siya. Ayan. May ilaw na. Then, balik tayo dito sa kanyang amplifier. So, tingnan natin. Ayan. Nagbiblink na po yan. Oh. Kapag nagbiblink po to, hindi pa to nakakonect yung Bluetooth nito. So, ito yung cellphone niya. Napakahina ng brightness. Ayan, lakasin natin yung brightness tapos yung Bluetooth. Buksan natin. Ayan guys. MT502 po yung kanyang pangalan kasi inedit ko kasi yung pangalan nito. Ayan. Then, diretso na tayo sa kanyang sound check. Ayan guys.
Siguro, ano yan? Testing tayo ng ibang music. Yung music natin nasa 1,137 na napakapuno na yung kanyang music. Yan, tetesting tayo. Okay. Tapos dito. Ayan. Same po yan na naka 1 o'clock. Ayan. Napakalinis ng tunog niya. So, hanap tayo ng ragatak. Ayan, sound check tayo ng ragatak. So, napakalakas.
Here John Luntao and DJ 7 Remix. Here John. Mac Gerde and DJ 7 Remix. Mac Gerde and DJ 7 Remix.
So ayan guys, na-sound check na natin yung kanyang speaker natin na napakalakas pa at napakatibay pa ng tunog. So ayan siya guys. So sa next video natin is i-continue pa natin yung kanyang specs natin and sa kanyang pag-sound check. So ayan, dito na lang tayo magtatapos and huwag kalimutan na mag-like and subscribe na rin sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. So ayan, maraming salamat na lang sa panonood. So ayan, thank you for watching.